Palit-palit po sir, palit barrel. Sir.
Pellet po, sir.
Tsaka barrel.
Barrel.
Hmm.
Baka alam mo yung nag-ano ng ano. Di ba kaibigan mo si Vincent Chicharon?
Ah, sige.
Si Jess Felix.
Oo.
Testing.
Eh, ba't ganun pa rin?
Hmm, ha. Hmm.
Hindi, hindi na na ano yan.
Oo, dapat nilalangisan.
Hmm, testing. Hmm.
Ikaw lang nag-ukit, ano?
Ah.
Sinusunog ba?
Ayun na ba hangin natin? Pero wala na singaw. Hindi na spray mo.
Daddy, ang dami mo ng puti.
Oh. Kaliwete ka ba? Ito, stay eh.
Wala pa.
Wala, nasa kanya.
Ah, di ba
Ah.
Mamaya.
Picture na lang. Pa-video. Okay, video.
Video na yan eh.
Mabuhay ang Pilipinas!
<laughs> Yes! <laughs>